Pagmulat pa lang ng mata ko, nakita ko na agad si Baby David. Nauna pala siyang magising kaysa sa akin. Tuwang-tuwa naman ako kasi tinitingnan niya ako habang bumabangon ako. Ang sarap pa naman ng tulog ko kasi ang lamig ng panahon. Hindi ko na tuloy namalayan kung anong oras na. Muntik ko nang makalimutan, may pasok pala si Jake. Kailangan ko na siyang gisingin para siya'y makakain na. Napuyat kasi ako kagabi, kakapanood ng TV. Pero bago yun, kailangan ko muna pagplantsa ng uniform si Jake para naman may masuot siya sa pagpasok niya. Dapat kagabi ko pa nga ito ginawa, kaso tinamad ako. Nanood na nga lang ako ng TV. Tinamaan ako talaga ng katamaran ko. Pagpunta ko sa kusina, may nakita ako, dalawang itlog. Niluto ng kanyang mama. Mabuti na lang, meron na. Makakakain na rin ako. At si Jake, kailangan ko na rin pala siya pagtimpla ng Milo kasi malilate na siya pag hindi pa siya kumain. Pakiramdam ko tuloy, naantok pa ako. Ang lamig kasi ng panahon, gusto ko pang humiga para matulog. Ang selan pa naman ng anak ko pag kumakain siya. Sigurado isang oras bago siya matapos kumain. Nakakainis nga minsan kasi ang bagal niya kumain. Puntahan ko na nga si Jake para magising ko na siya. Hinihanda ko na yung Milo niya. Nakita niyo naman, nilagyan ko ng kalahating mainit na tubig, kalahating malamig na tubig. Ayaw niya kasi ng purong mainit kasi mapapaso ang dila niya. At mabuti naman at nagising na siya para makahigop na siya ng Milo na tinimpla ko. Yon, kita niyo na si Jake. Siya nga pala guys, pakikilala ko sa inyo ang anak ko. Grade 1 na siya, 6 na taong gulang. Muntik ko na makalimutan, kailangan ko pala magplantsa para may masuot na siya. Kailangan ko na unahin muna yung uniform niya bago siya kumain. Ayun nga, natapos na ang pagpaplantsa ko. Sigurado matutuwa na naman ito si Jake kasi maayos na naman yung uniform niya. Yan, kita niyo naman yung uniform niya, okay na. Nung pasok ko ng kwarto, nakita ko si mama niya. Lagi chinecheck ni mama niya yung gamit ni Jake, pati yung mga papel at notebook. At si baby naman nakatingin lang sa mama niya. Sabi ko nga mag-aalas 7 na, malilate na siya kaya bilisan niya kumain. Naalala ko pa tuloy nung bata pa ako, lagi ako ginigising ng nanay ko. Minsan nga hindi pa nga ako bumangon kasi inaantok pa ako. Habang tinitingnan ko siya kumain, napansin ko yung katawan niya. Payat na pala ang anak ko. Tuloy nalungkot na lang ako. Mamaya pagtinda ko, bibili kita ng mga prutas para naman gumanda-ganda ang katawan mo. Sorry talaga baby ko, napapabayaan na kita. Busy kasi si Papa eh. Hayaan mo, magsisikap kami ni mama mo para mapakain ka namin ng masarap. Ito nga pala yung ginagamit naming service paghahatid ko ang anak ko sa school niya. Siyempre gamit ko din to sa pamimili ko ng paninda pag pupunta ako sa bayan. Siyempre para hindi na rin ako mamasahe, lalo na ngayon ang mahal-mahal ng pamasahe, 20 na isa. Pero pag estudyante, 15 lang. Dahil sa maulan nga, sandalyas na lang pinasuot ko sa anak ko. Dinala ko na rin yung satellite namin kasi naka-stock lang, di na siya nagagamit. Kaya pamimigay ko na lang. Kaysa nga naman masira lang, di ba guys? Lumabas na nga yung asawa ko kasi nakikita niya ako, video ko ng video.
Yung anak niya kasi malilate na, ano pa daw yung ginagawa ko. Tuwing umaga ako naghahatid sa kanya, pero sa tanghali susunduin siya ng mama niya kasi nagtitinda na ako ng mga oras na yon. Malapit naman ang school niya dito sa amin, likod lang ng bahay namin, di tulad ng panahon namin, talaga bundok yung aming nilalakad para lang makarating sa school namin. Napakahirap talaga, tapos ang init, wala ka pang baon. Naalala ko tuloy nung bata pa ako, nung grade 1 pa ako, pumapasok din ako kagaya niya. Pero dos lang ang baon ko at piso sa hapon. Ngayon, ang baon ng anak ko 50, pag hindi 70. Nakakagulat ang panahon, pamahal na pamahal ang bilihin. Kaya kailangan ko talaga magtrabaho na magtrabaho para mabigay yung mga kailangan ng anak ko. Siyempre, lalo na yung kailangan din ng asawa ko. Ayun, nandito na kami sa room niya. Maghiwalay na uli kami ni Baby Jake. Bye-bye baby! Aral ka mabuti. Sunduin ka ni mama mamaya. Love you! Yun, makakapamili na ako para makapagtinda na ako ngayong araw. Ito lang naman yung routine ko araw-araw. Hatid sa umaga si baby, kakain, magtitinda. Yun lang naman ang ginagawa ko palagi. Tapos magbabantay kay baby pag pagod na si mama. Daan muna pala ako sa bahay. Kailangan ko mag-helmet at mag-jacket. Malayo kasi yung biyahe ko. Kasi lalo na nag-uulan-ulan pa. Kaya naisip ko dumaan muna sa bahay para makuha yung helmet. Siyempre, kailangan ko rin mag-jacket. Alam niyo naman ngayon, ang daming aksidente nangyayari. Nakakatakot ang panahon ngayon. Yun na, araw-araw pa naman ako lumalabas. Basta ingat-ingat na lang guys sa pagmamaneho. Yun ang importante. Dapat pala maligo muna ako bago mamili. Nasasanay na akong ganito, namimili ako kahit hindi pa ako naghihilamos, nagsisipilyo, at hindi pa rin ako naliligo. Yak, nakakadiri na talaga ako. At ito nga, nagdra-drive na ako. Pupunta na ako sa bayan, pero bago yun, pupunta muna ako sa gasolinahan. Baka itirik ako sa daan. Yun nga, natanggap ko na yung sukli ko. Bibilangin ko muna para sigurado na walang kulang. Uunahin ko muna bumili ng bigas kasi mabigat yun. Mahirap na, baka magsemplang ako. At pagkatapos mamimili na ako ng paninda ko. Uunahin ko muna yung bigas kasi wala nang isasayang yung asawa ko. Ang hirap pa naman ngayon pag wala kang bigas, pauli-uli. Kaya isang kaban na ang binili ko. Kaya hanggang dito na lang muna ang video natin guys. Paalam!